Sawadikay. Wala suwa. Subutachay. Dati mo diri mito tachi kelo tatay. Wata pa diwata de kutulogoy. Ay saba ko si kape hay. Sawadika. Hapulay. Ati may say kaputa may sapay. Punta ka may say. Kaliw diwata. Kapita Parisay. Sawadika. Biyay poy. Ay. Ay. Kita kit sa pasay. Sawadikay. Aki karay sa buray. <laughs> Santi kay po na satay. Sipon. Sipon, sipon. Tipiti sa pudo sa palamig. Sa putay. Yan, si Kapay oh. Si Kapay. Oh, sa tupal kay Diwatay.
Oh, punta Diwata daw. Punta tayo may Diwata. Mamaya.
Oh. Kaya siya puay.
Dito muna kami sa Laguna.
Puay tayo sakit lugmi pay.
Hmm. Sakit pa itlog namin eh.
So, <laughs> oo.
Kaya maya-maya na punta ng <laughs> ano, kay Diwata. Punta natin doon. Tikman natin yung ano, nila, pares kung maka, kung mapasok tayo doon.
Papalis. Oh.
Sana makapasok ang mga kayo Diwata doon.
No. Ay, sawadika.
Daming tao daw eh. Sabi daw, sabi daw nila hindi daw papansinin kami ng mga vlogger na mga mababang vlogger.
Awasi. Oo.
Ang pinapansin daw ni Diwata yung malalaking ano na, mga, mga sikat na, oo.
Mga poser, oh, mga poser, ay poser.
Mga poser, mga ano. <laughs> Mga poser.
<laughs> Sawadika. So, salasay. So, putahay, pukhay, puhay.
Sa, sa ano yun eh, sa Pasay. Pasay dahil sabi nila.
Apas.
Malalaman natin mamaya.
Oh, sa di ka.
Oo.
So, putay, ay, sa putay. <laughs> Sapay, sapay, sapay.
<laughs> Sabay, sabay.
<laughs> Sorry ko ba say tricycle papunta sa pa. So, Pasay.
Pasay. Hindi, hindi tayo, hindi, hindi kayo tricycle yun doon. Doon lang tayo sa may ano. Hanggang Katapatan, Cabuyao lang tayo, ha.
Ah, kapon.
Bayan. Oo.
So, to be inspired, yung patay, oh, patay tayo dyan.
Oo. Expired, expired pa yung ano, yung motor.
Oo. Expired pa po to, wala pa yung sponsor.
Wala pa. Kaya di pa punta Pasay.
Oo. Di pa.
<laughs>
So, sa pare sa suwa, si sponsor sa puto, kay i-bike lang sana.
Oh, sana dapat may sponsor daw na kahit oh, kahit walang motor, kahit e-bike lang.
Oh, sa putay, eh, sa putay.
Ay, sa putay na naman. <laughs>
<laughs> Japikay la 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 la.
Joke lang mga kalipay.
Um, sapot ah, sapoy. Sapoy lasa ya matsa ito pa na siya kamay sa lupa o to. Kaya pati ka guys.
Oh, dito kami sa bukid pa, kahit papahangin kasi ano pa, sakit pa itlog ni ano.
Um, <laughs> um,
Bago ano daw, bago gising.
Bagising.
Hmm.
Sa sapola sa ay soputoy.
Sa pula sa puti, sa putoy. Oh.
Oh. <laughs>
<laughs>
Ako nagtsagir sa ay say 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 say.
Oh, nag-jogging siya kanina si ano.
Oo. Oy, putay. Oh.
Saan ka nag-jogging kanina?
Ah?
Saan ka nag-jogging?
Sapud.
Ah, doon sa ano, lawa.
Lawa. O lawa chay pocham.
Eh, putay. <laughs>
<laughs> 啊，抽大这个泰兰头，泰兰炒跑，是个Japanese.
Ah. Ah, Japi, ah, ano, Japanese daw salita, ya may Hapon.
Oo, half half papa Japan, half mama half Thailand.
Hapapon, hapapa Japan. Ah, mama mo Thailander, tapos papa mo Hapon.
Papa Japan. Oo.
Ah, Japan, Hapones.
Tapay. Cha, cipat cipai. Tok tapoy, tapoy sapay si. What's a wow?
<laughs> Ah, mamaya daw mga kalipay, punta daw kami kay Diwata.
<laughs> Ay, diwata.
Sabi niya.
Sadul, saidul, saidul. Diwata, oh. Adaway, so sapan na puyay, so ba sa patisat put.
No. Ah, malalaman na mamaya kung saan banda si Diwata. Sa Pasay daw, sabi nila eh.
Arr.
Oh. Hanapan, hanapin natin mamaya.
Ay, caput ah. Hapud, sapat la siya we sa mo tu ma sai, pula po tie ya.
Ah, pula puti daw. <laughs> Pula puti.
<laughs>
<laughs>
是你要把茶都把好，他跑来小布。
Ah, wala sa wala sa swimming pool.
Hmm, Tetor smart pol.
Ah. Ah, ah doon kay Rosmar.
Oo.
Ah, punta ta kay Ma'am Rosmar.
O ba ba bigay te e-bike.
Ah, bigay si Mang Rosmar, baka may pangbigay sa amin, pang e-bike namin, pang service.
Oh, sila cho spy pay.
<laughs> Ah, expired to motor namin eh.
Tap tapon na uh, tapon to basulahan na po eh.
Tapos sira pa. Oh. Ah, tapon daw basura.
Tumpay kuwa pulos eh.
Mm. <laughs> Sirain pa, wala pandar.
<laughs>
<laughs> Di ba? Minsan ayaw mandar.
Oh, chapoy.
Oh.
Chiwarma, ah, chiwarma.
<laughs>
Jipay. Sawadika. Hapo na sa pune. Amun.
Oo.
Apo de sa pusay.
Oo, yung ano, mapunta kami kay Diwata mamaya, adi kain kami ng pares.
Puta. Oh, chaputay.
Oo.
Ayo.
Oh, putay na naman. <laughs>
<laughs> <laughs> Tapos sali. Sali sapat sa followers. Hapuloy! Hapuloy sapuy.
Oo, mga walay pulos, mga ano, mga doon nagjogging sa kanina daw, mga pulos to mga
Ay, um, mm. Sapon si hamon sapon anap sa tuyo sa pulos sa po mukha mo.
ah, mga tao to, mga pulos to, mga puro ano, mga tsura.
Oh, persuri.
Mga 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 tsura-tsuri, mga mga giting ba, magiting.
Um, um, saputay. Tapos, Apo say sobat sapay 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 wala sebuah sa putang ina.
Baka naman pwede magtrabaho muna ako, hindi na ako mapagtrabaho eh.
Japay tuhay ay sa kay diwata.
Di ba? May, di ba sabi ko may time naman para sa interview ng vlogging, sa picture-picture.
Eh, A B C A B C.
Ah, dito na kami kay Diwata, di na yung mga kaibigan.
Bigyan niyo naman akong time para makakilos ako sa tindahan ko kasi mas priority sa akin yung tindahan ko.
Yun. Nakita natin si Diwata, nandun puntahan natin.
Paano ko yan ma-handle? Kung dyan na lang ako nakaharap sa camera niyo.
Maraming tao dito. Sobra.
Tama po ba?
Oh, sa pula sa sa pula sa puti.
Hindi ko na masikaso, hindi ko alam kung may nangungupit na, hindi ko alam kung anong kulang.
Oh, si Diwata ayaw tayo kausapin, oh. Yan yung mga kaibigan.
Every time na pupunta ako dyan, wala, nandiyan na lang kayo.
Eh, hayaan mo na, eh, intindihin natin kay may gagawin si Diwata daw.
Gusto nyo, kayo nakaharap na lang ako sa camera nyo. Pag hindi kayo napagbigyan, galit kayo, sasabihin nyo masama ang ugali.
Busy daw siya, may trabaho.
Eh, eh, nakapokus ako sa tindahan ko, number one na.
Papakigay sa smile.
Eh, hintayin natin kung kailan siya available ng oras.
Di ba po sana po maintindihan nyo ako? Naintindihan ko po kayo, supporter nyo, pasalamat ako doon.
So, hanggat ano, dito pa rin tayo.
Pero kailangan ko lang talagang konti pang unawa nyo.
Hintayin natin siya kung kailan. Kaso hindi talaga kayang kausapin kasi busy daw siya eh.
Yung effort nyo, nandun tayo magpapicture. Pero kasi nga, sa camera na lang ako haharap, sa inyo na lang, wala na akong magagawa.
Marami siyang gagawin.
Paano na yung tindahan ko?
Intindihin daw natin yung sitwasyon niya.
Yun nga. Di ba? Yun lang naman yun, hindi naman siguro mahirap pakiusap. Mag-ano tayo, magtulungan, magpakisamahan. Kasi hindi naman pwede dyan na lang sa camera nyo, wala na akong magagawa. Kayo kikita kayo sa vlogging nyo, paano ako sa tindahan ko. Di ba? Kikita kayo sa ng reels nyo, kikita kayo sa lahat ng gusto nyo dyan. Wala naman akong pakialam sa kita nyo. Pero sa akin lang naman, bigyan naman ako ng time kasi parang hindi na normal para makapagtrabaho ako dito. Kasi nagninegosyo po ako eh. Di ba po? Nagninegosyo po ako. Yun lang naman eh. Kasi pag sinabi ko, baka pwede mamaya, makukulit pa rin kayo. Tapos pag na-videohan nyo ako, may masama ako nasabi sa inyo, i-upload nyo para marami ang views nyo. Naging masama ako, di ba? Attitude na, ugali na, lumalabas ang tunay na kulay. Yan, yan ang mga upload nyo, di ba? Kasi gusto nyo maraming views para kumita kayo. Pero sana naman maintindihan nyo ako. Yun lang naman yan eh. Di ba tama ba?
Yes, tama. Correct.
Ano lumalabas sa Facebook ngayon pag hindi ko kayo pagbigyan? Lumalabas ng tunay na ugali, hindi dapat tinutulungan, malaki ng ulo. Ngayon, nakikiusap na naman ko sa inyo, baka pwede, pagbigyan nyo naman ako para mapagtrabaho. Yun lang naman eh. Katulad ngayon, nandito ako para ako nakakulong. Kasi pag lumabas ako dyan, nandiyan kayo, hindi na ako makapagtrabaho. Yun lang naman yun eh.
Ano, para siya nasa preso na eh.
Ngayon, magsasahod ako, ay asikasuhin ko yung mga kulang dyan, yung tao ko, nandiyan pa ba sa kusina. Hindi ko magawa kasi nandyan kayo. Gusto nyo sa kamera na lang kayo lagi. Yun lang naman eh. Nagbibigay ako ng time para sa interview, para sa mga picture-picture. Pero bigyan naman ako ng oras para mapagtrabaho. Yun lang naman yun eh. Yun lang ha, maraming salamat.